Channel. Ito guys, gumagawa tayo ngayon ng Shanghai.
Shanghai.
Ano nga?
Leche flan.
Leche flan. <laughs> Ayan. So gumagawa tayo ngayon ng leche flan. Ganito, support natin yung business ng mother ko. Sa mga gustong mag-order, mag-comment lang dyan sa aking YouTube. Kahit gaano kalayo, PLBC natin yan guys. Pag sa malalapit, ihatid na lang natin. Pag sa mga kapitbahay, punta nyo na lang dito. So, lulutuin muna yan guys. Ayan, kasi pagod na kaming nagkuhan.
Lalagyan niya ng tubig ni.
Tapos lalagyan pa yan ng tubig. I-steam pa nila ng almost, ilang minutes yung pag-i-steam niyan? Hanggang sa tumigas? May minutes ba yan?
Huwag mong sasabihin.
Ay, wag sasabihin. Siyempre, diskarte na namin yun. Huwag nyo nang alamin. Bahala na kayo dyan. Basta manood lang kayo. Kumain na lang kayo. Mag-order. Gusto nyo matikman ito, guys, kasi yung recipe nito, guys, ay namana ng mother ko kasi nung nag-tour sila ng, saan yun? Sa Pampanga ata yun. Basta may nag-share daw sa kanyang matanda ng ingredients. Tapos ginawa niya. Ayun, na-discover. Ang sarap. Grabe. Pero Hindi yan Pedritos.
Pedritos, tama din.
Mas masarap pa sa Pedritos. Nakakatakam nga, oh. Tingnan nyo, guys, oh. Itsura pa lang talagang nakakatakam na. Mamaya pag naluto yan, guys, ikukan natin. Titikman natin. Kasi masarap siya. Nung hindi ko na-videohan nung unang gawa niya, guys, talagang hindi ma-explain na lang, masarap. Sobra. Nakakatakam. Kaya kayo na mismo yung, ayan, ganyan siya ginagawa, guys. Talagang malinis yung pagkagawa niya. Pulidong pulido ito, guys. Tapos kailangan yung mesa ganito, nakasalamin yung mesa para Nakamarmol.
Nakamarmol. Yung aluminum foil nito.
Ayan, naka-aluminum siya.
Galing pa sa German.
Yes. Ayan.
Germany.
Patapos na rin siya. Ilan yung na-produce nyo?
Anim lang.
Anim.
For trial.
So, Sa mga kuwan gusto mag-order, ayan, ipopost ko rin ito guys sa Facebook.
Pangkain lang.
Ayan, ipopost ko rin sa YouTube. Ayan, sa bago lang dyan, pa-subscribe naman sa ating YouTube channel at follow rin sa aking Facebook, REX VLOG. Ito guys ay gagawin naming libangan kasi nakaka-boring dito. Kaya dapat meron kaming libangan. So, parang maglalaro lang kami dito. Pero syempre magbabayad kayo pag gusto nyong matikman to. Bibilhin nyo siya. Ayan. Pero wag nyong isipin guys na gumastos kayo. Ang isipin nyo naman is matikman nyo yung masarap na leche flan. Ganon yun.
Support small.
Oo. Tsaka, support nyo din niya, i-support nyo din yung one, business ng mother ko, guys. Kasi ito, dito natin kukunin yung pambibili ng four wheels. Charot.
Pambili Ng iPhone. iPhone 17 Pro Max.
Leche flan. Oo, at least marangal to guys, no? Marangal ito.
Hindi tayo nag
Pagkain pa ito. Ayan, yung isa na lang. Ayan. So, ayan guys. Ganyan ang pag make over. Ayan, dapat iniingatan siya. Tapos lulutuin na lang, isasalang na lang yan guys sa apoy. Ayan. Hindi ko na i-flex yung mga gumagawa guys kasi baka ma-in love kayo. Magaganda yung mga yan. Ayan. Ganyan ang paggawa. So abang-abang na lang guys sa next na upload ko. Pag naluto na ito guys, abangan nyo.
Hindi na.